Isang mapagpalang araw, mga bata. Ngayon ay inyong matutunghayan ang mga mahahalagang kaganapan sa nobela na likha ni Doktor Jose Rizal, ang Noli Me Tangere. Sa Kabanata limampu't siyam na pinamagatang Ang Mga Mapagpanggap. Kadalasan, mas nakalalamang ang mga taong tunay ang kanilang adhikain at buo ang kanilang puso na harapin ang kanilang mga pinagdaanan sa buhay. Kaya nilang harapin ang tunay na kalagayan sa buhay at katotohanan patungkol sa kanilang katauhan. Madali ang mga magkunwari sa iisang bagay, lalo na kung ito ay magbibigay sa iyo ng kakaibang katangian. At ito ay siyang magbibihis sa iyo ng isang maayos na pagkakakilanlan. Ang mahirap dito ay kung paano mo ito pangangatawanan at pananatilihin upang sa bandang huli, ikaw ay hindi masisi at hindi mapahiya ang sarili. Kung pagpapanggap lamang ang basehan upang ikaw ay makilala at magustuhan ng karamihan, ito ay mauuwi sa walang saysay. Ang karangyaan na iyong hinahangad ay makakamtan, ngunit ang kasiyahan sa iyong sarili ay makakalimutan. Mainam na ikaw ay magpakatotoo sa sarili at hayaan mong mahalin ka ng iba sa tunay mong gawi. Sa kabanata na ito, ating tukuyin kung sino-sino sa mga karakter ang hindi nagsasabi ng totoo at walang paninindigan sa sariling pagkatao. Simulan natin sa mga talasalitaan. Unang salita, balat-kayo. Ang balat-kayo ay isang matalinghaga na salita sa isang tao na nagpapanggap lamang at nagbibihis ng isang bagong pagkakakilanlan. Hindi totoo ang emosyon na ipinamamalas at hindi tunay ang hangaring na ibubulalas. Ito ay nagkukunwari lamang upang siya ay magtago sa tunay niyang katauhan.
Ikalawang salita, pinukol. Ang pagpapahiwatig ng pagbibigay ng isang bagay na kadalasan ay nag-iiwan ng palaisipan o kaya naman ay pagbabato ng bato sa kadahilanan na ikaw ay pinaparatangan sa isang bagay na ikaw ang may dulot o may gawa. Ikat- Ikatlong salita, winisikan. Winisikan ang paglalarawan ng kilos sa pagbubudbod o paglalagay ng kaunti o bahagyang anumang bagay na maliit na porsyento upang ikaw ay makaramdam. Ikaapat na salita, mitra. Ang mitra ay tinatawag na sombrero ng isang obispo na nangangahulugan na isang mataas na posisyon. Naihahandog ito sa mga pari sa pagpapahalaga sa kanyang mga naipamalas at mga magagandang mga nagawa. Ito ay pinagkakaloob upang gawaran ng isang mahalagang posisyon ang isang pari. Ikalimang salita, promosyon. Ang promosyon ay ang pagpapakita ng pagbibigay ng importansya at halaga sa isang tao na gumawa ng kagalingan sa kanyang trabaho. Dito ay aangat ang kanyang posisyon at siya'y paparangalan na bukod tanging may magandang naiambag. Mataas ang tingin dito at pawang siya ay nagpapakita ng kaaya-ayang gawi. Ang mga tauhan, Padre Salvi, Alperes, Kapitan Tinong, Kapitana Tinchang, Dalawang Dalaga na Anak, Don Primitivo. Para sa tagpuan, ito ay naganap sa bayan ng San Diego, sa Maynila, sa kumbento, sa tahanan ni Kapitan Tinong sa Binondo. Buod ng kabanata.
Mabilis na kumalat sa mga pahayagan at mga balita ang nangyaring kaganapan. Ito ay nabihisan ng samut-saring mga kwento, nahulma ng iba't ibang estilo, at binalutan ng mga patong-patong na mga isyu sa bawat pagkatao. Sinaluduhan sina Padre Salvi at ang Alperes sa mga nagawa na kinilala bilang isang huwaran sa bayan ng San Diego. May usap-usapan sa napipintong paggawad ng mitra sa kura sa naipamalas na kapangyarihang taglay. Gayon din naman ang naghihintay na karangalan sa alperes na promosyon sa kabila ng katapangan na ipinakita nito kung kaya't nadakip ang mga tulisan ng mabilis at hindi na ito nakaperwisyo ng malaki. Ang pagiging matapang na ambag nito sa pakikipagsagupaan sa kalaban at ang tungkulin na mabigyan ng kapayapaan ang nasasakupan na bayan ng San Diego. Ang pagkilala ng dalawang tao sa likod ng maayos at magandang pamumuno ang naging bayani sa kanilang bayan. Samantalang si Crisostomo Ibarra ay pinukol ng kung ano-anong mga pangit na salita at masasamang mga katangian. Isang makasariling pilibustero na nagbabalatkayo na nagtatago sa kanyang sariling multo. Nagbabait-baitan, ngunit isang erehe na gustong kumalaban sa pamahalaan. Pinag-isipan nila na ang pagpapatayo ng paaralan ng binata ay isa lamang bitag upang magpakitang tao. Makaengganyo ng mga kabataan na sasama sa pagsalakay at magkakaroon ng mayayaman na mga kaibigan upang magawa ang plano ng paghihimagsik. Dagdag pa ng marami, napupuot ang Kapitan Heneral sa binata, sa kawalanghiyaan nito matapos matulungan sa pagkawalang-bisa ng pagiging ekskomunikado. Maging ang mga kaibigan na matalik ng binata ay lubhang nag-alala para sa kanilang mga buhay at pamilya na huwag silang madamay sa sinapit ng Ginoo.
Samantala, sa bahay ni Kapitan Tinong, sa Binondo ay pinag-uusapan ang labis nitong pangamba na madamay sa kalagayan ni Ibarra. Takot ito dahil kaibigan niya ang binata. Sa kaba na nararamdaman, ito ay nahimatay at maigi na lamang na dumating ang pinsan na si Don Primitivo na agad na winisikan ng tubig ang kapitan. Pinayuhan nito na sunugin ang mga aklat na maaaring maging katibayan upang masuplong gaya ni Crisostomo Ibarra. Karunungan ng Kabanata. Hindi maituturing na karangalan ang manira ng isang nilalang. Naigagawad ang isang karangalan sa karapat-dapat na mga nilalang base sa kanilang mga nagawa at napagtagumpayan. Ang pusong busilak ang natatanging tao na inilaan upang tumanggap ng natatanging parangal. Mapapawi ang iyong pagtitiis at paghihirap sa iisang bagay na nilalaanan mo ng iyong oras at panahon kung ang resulta nito ay may magandang pananaw at nakapag-iiwan ka ng isang karunungan. Subalit, kung ang karangalan mo ay dahil lamang sa maitim mong binabalak at iba ang naghihirap, ay hindi mo ito mabibigyan ng kahalagahan. Anumang bagay na pinaghihirapan upang makamit o makamtan ay abot-abot langit ang karangalan, samantala ang bagay na iyong madaliang nakuha ay hindi at hindi ikaw ang nagtiis, ang karangalan na iyong makakamit ay walang puwang at halaga sa iyong pagkilala. Ito ay mahihahalintulad lamang sa nakamit mong bituin na kailanman ay hindi magniningning. Pahiwatig ng Kabanata. Pagdiriwang ang unang sumasagi sa iyong isipan kung ikaw ay nakatatapos ng isang bagay na mayroong magandang resulta. Taas noo mo ipagmamalaki ang naging bunga ng sarili mong pagsisikap at pagtatiyaga. Huwaran ang iyong imahe para sa karamihan na gusto kang tularan at sundan sa mga yapak na iyong pinaghirapan. Isa rin itong karangalan na iyong panghahawakan at pagkaiingatan sa mga sandali ng iyong buhay.
Sarili mong pagkatao ang iyong pinahahalagahan sa bawat pagbubunyi mong taglay. Ang pagbibigay ng importansya sa iyong mga nagawa ay tunay ngang pagtanggap ng buo sa iyong katauhan. Masarap sa pakiramdam na mayroon kang matutunan sa bawat bagay na iyong tatahakin sa buhay. Ito ang siyang magbibigay sa iyo ng kakayahan upang maging kapaki-pakinabang. Ang malinis na hangarin ay lalong lumalaganap sa taong may malinis na budhi at mabuting puso para sa kapwa. Paano kung ang iyong tagumpay na sinasabi ay hindi mo pinaghirapan? Ano na lang ang iyong ititira sa iyong sarili? Maling gawain na mandaya ng iba upang ikaw ay makatanggap ng pagkilala. Maging kilala ka man sa iyong mga ipinakita, malalaman pa rin ang iyong tinangka. Pakiramdam mo ay may kung anong bumabagabag, hindi mapakali, tulala ang sarili. Iyong pagmamalaki ay mapapalitan ng pakikipagtunggali. Hindi ka kontento at balisa ka lagi. Tagumpay na iyong minimithi ay bumaliktad at sarili ay nasisi. O mga bata, ako ay mag-iwan ng isang kataga. Ang karunungan at kaalaman ang siyang huhubog sa sangkatauhan na magsisilbing instrumento sa kasalukuyan mong tagumpay. Imumulat yaring musmos na isipan at huhulmahin ang tagong talentong naghihintay. Sangkap ang mabuting kalooban, may adhikain sa buhay at may pananalig sa Maykapal. Paalam mga kapanitikan, hanggang sa muling kabanata para sa kabanata anim na po na pinamagatang Magpapakasal na si Maria Clara. Abangan! Huwag kalimutang mag-like, share, comment at subscribe para sa mga susunod pang mga kabanata. Hanggang sa muli!